Hello, hello. Good morning, mga choy. Magandang araw po sa lahat at welcome back po muli sa ating YouTube channel po. At for today's videos, mga choy, no, papakita namin sa inyo ang aming procedure sa paggawa po ng pagluluto po ng ating FC po, mga choy, no. Yan, panoorin niyo po, no, yung galing po sa ating butter. Yan po yung ginagawa natin para maging flaky po yung ating manok, mga choy, no. Sa mga bago po, manood po kayo, mga choy, at magkaroon po kayo ng idea sa pagluluto po ng FC po, mga choy, no. Yan, pagkatapos po pong lamas-lamasin, mga choy, no. Yan, pwede nyo pong idiretso na po sa ating mantika po at makikita nyo po ang resulta po ng ating luto po, mga choy. Yan po. Napakaganda, mga choy. Yan. Ayan. Sa mga ganitong mga negosyo, mga choy, no, kailangan lang ng konting tiyaga at sipag, mga choy, no, para makuha natin ang ating tamang pagluto ng FC, mga choy. Oras po natin, ano, maaga pa po, alas 7 pa po ng umaga. Maaga po kami nagbukas dito kaya ganun po yung ano natin. Daily routine po natin, mga choy. Maaga po kami nagbubukas dito. Ito po, masipag po yung tao namin. Ito po yung tao namin. Shout out sa iyo. Ayun, oh. Ayan po. Maaga po nagbubukas dito yan, mga choy.
Huwag mo rito nga.
Yan ang ating butter, mga choy, no? Yan. Para hindi po kayo mahirapan magyugyug-yugyug, pwede nyo pong gamitan ng, ayan. Kamayin nyo lang po, mga choy, para hindi po kayo mahirapan. Lamas-lamas lang. Ayan. Diin-diin nyo lang ang harina sa yung breading mix natin sa mga manok para kumapit po siya, no, mga choy. Pagkatapos po, ipagpag nyo po ng konti. Saka diretso nyo pong ilunod po sa ating ano, mantika po. Sakto lang po yung apoy na huwag nyo lalakasan, mga choy, para tamang-tama lang yung init niya, mga choy. Sa mga nagtatanong kung ano po yung tamang temperature po ng mantika natin, no, 350 pa Fahrenheit po. 350. Pwede na po yan, mga choy, basta marami po yung mantika niyo. Kumbaga sa Celsius, 180 Celsius. Ayan, mga choy.
Ano po yung display natin, oh, ayan, oh. Konti pa lang yung display natin kasi kabubukas lang po natin. Against the light dahil yung araw po kasi doon kasi nag-uumpisa eh. Okay po yan mga choy. Shout out, shout out po sa mga bagong subscribers po natin, no, na nag-AFC din po. At sana po kumita po tayong lahat, ano, at pagbutihin po natin ang ating pagnenegosyo mga choy. Dahil sa panahon ngayon, dahil napakamahal po ng manok, saka napakamahal po ng ating mantika. <clears throat> Para kumita po tayo mga choy, ang gawin po natin, direct po tayo sa mga supplier po ng manok, ano. Tsaka yung paghihiwa po natin, nakasalalay ang ating kita. Yung hiwa po ng ating manok. Ang ibang mga nag-AFC po, nagtaasan na po sila ng presyo dahil nga po sobrang mahal po ng ating manok ngayon. Dito po sa amin is umabot po ng 170 per kilo, no, kung dito po sa amin ngayon. Galing po siya sa 155 o no. Ngayon po umabot na po ng 170 ang kilo ng manok. Sa inyo po mga choy, magkano po yung kilo nyo dyan? Paki-comment na lang po, no, para malaman po natin yung mga kilo po ng manok ninyo kung saan po kayo area mga choy. Tsaka napakamahal din po ng harina sa ngayon. <clears throat> Ayan mga choy, shout out po sa inyong lahat. Lahat mahal, ang mantika ganun din. Kaya yung mga kasama nating mga nag-AFC po ay nagtaasan na po ng presyo. Sa amin po, hindi pa po kami nagtataas dahil kumikita pa naman po tayo. Tsaka pangmasa po kasi yung benta natin ng ating FC mga choy. Ayan. Ayun, oh. Pangmasa mga choy. Brad, ano masabi mo sa ano natin? FC? <laughs> Ha?
Okay lang.
Thank you lang daw sabi.
Okay lang.
Ah, okay lang din. <laughs> Okay, yan po mga choy. Shout out, shout out po sa lahat. At maraming salamat po sa patuloy na suporta niyo sa ating YouTube channel.